Mao ni magdula karon, mga master. Tawing ng Davao versus Marlon ng Tagum. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDamaTv magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Tawing ng Davao sa green versus Marlon ng Tagum sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Gihatagan og solid tabla ang pula ni mga master. Shout out diha sa may Garden City of Samal sa mga solid subscriber na to diha ug ilabi na diha sa may La Libertad Tibalog, shoutouts kanyong tanan. Og daghan kayong salamat sa inyong makanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. Shoutouts ta mga master. Ernel Monterola ng Bukidnon, Ram Swaray ng Kilig, Delphine Baldubia, Bong Shakala, Danilo Brigido, Engineer Tawi, Engineer Ernald Riubio, Scubatic Divers ng Umlud, Saudi Arabia, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy, Dama TV, Jonrad CSR, Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Paterno Birdania ng Albay, Benito Layosa, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Jimmy Pansit ng Tagum, Jubin Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga Cebu, Michelle Ortez, Mayong Maganti Sinto ng Batubato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Toper ng Barili Cebu, Jay ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamidi ng Camarines Sur, Colin Morga ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Rodrigo Peralta. Ug shoutout po dahil sa iyang mga kaubanan kay Tino Puli Litoy Perucho ng Iloilo, Joey Bulutubo ng Butuan, Nino Carnicia ng Panabo, Silvano Dumaguete, Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Jose Canding ng Pagbilao Quezon, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Steven Diaz ng Panabo, Talibundama TV, Julius Lasia ng Cebu, Jer Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Ongay, Anel Magician ng Agdao, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Ali ng San Remigio, Cebu, Choy Bots ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando Bukidnon, Ronald Antugan ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Bulutano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Lutarion, Gaudioso Batingal, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Ramirez ng Manila, Robin Gaom ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil sa itong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv, kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripin Rigana Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacarong Duha Kata, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora, shoutouts. Og shoutout po dahil sa may Maniki Kapalong kay Ruel, og sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Steve Bangkog ug kay Boss Bawi. Og ilabi na diya sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og sa tanang Damador po diha sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente diha kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline. Kay Boss Titing ng Agdao din siya ng Mintal o kay Boss Bonbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinski ng Tibungco kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Toril kay John Lloyd Pocot, Kaloy Jamali o kay Ken July Ragasa, shoutouts. Sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, kay Master Pugi Moves o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores o kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Mako kay Jumar Kaigas, Mario Siliada, shoutouts. Og sa tanang damador po diya sa may Nabunturan, shoutouts kay tanan. Ilabi na kay Romeo Gis Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Monticelio. Og katong wala na shoutouts, comment lang mo sa baba aron ma-shoutout mo sa sunod nato nga mga videos. Dula ni Tawing ng Davao sa green versus Marlon ng Tagum sa pula.
Panalo Marlon ng Tagum. Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni Tawing ng Davao sa pula versus Marlon ng Tagum sa green. 1 puntos na ang green ani, mga master. Solid tabla ang gihatag ng partida.
Ay, suka. Ato po ni kuan be, vlog na to ni dire kay patong na to ni dire. <laughs> Awang gid si Maki. <laughs> Di na ra kaki. Ay, nagka-open pa. Buyog ba? Istorya-istorya lang buyog ba?
Ay, bakante.
Wala. Unse, unse. Dira.
Intra.
Intra, intra na.
Oh, dito di ko katulong kita.
Uyab nga na naman tayo asawa.
Asawa man na, alay man ang uyab.
Ah, ikaw lagi, dili.
Grabe.
Dapat faithful kita sa atong asawa.
Ah, loyal ka. Di ba kan? Loyal lang siya.
Dili man po ko nga easy boy nga matintal dayon.
Ah,
Easy boy ha. Pero dugay kayo naon-naon pa na ko na.
Giro.
Ikaw kay wa.
Panalo Marlon ng Tagum. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.